Isang romance story na naman ang ihahandog ko sa inyo, isang storya na may kilig at aral. Sa lugar ng Isabela nakatira si Sender Isabel. Sa panahon na ito, hello, ako si Isabel, twenty-seven years old na ako pero dalaga pa rin ako, at nakatira sa pangangalaga ng aking tiyahin. May isang anak sila ni Tiyo na isang babae. Dahil mahirap ang buhay namin, ay napilitan ng aking ina na ibigay ako sa pangangalaga ng aking tiyahin. Mabait naman sila sa akin kaya wala akong naging problema. Medyo malayo nga itong lugar ng tiyahin ko sa aking tunay na pamilya. twelve years old lang ako nang ako ay tumira dito, at hindi na nakabalik pa sa mga magulang ko. Nag-aral akong mabuti, gusto kong ibalik ang lahat ng kabutihan nila sa akin. Sa awa ng Diyos ay nakatapos ako, nakagraduate ako sa kursong Business Administration. Pagka-graduate ko nga ay lumuwas ako ng Manila, meron akong pinsan doon na pwede kong tirahan, kasi mas maganda ang pasahod, kaya nagpaalam ako sa aking tiyahin na sa Manila na ako magtatrabaho. Tiya, magpapaalam na po ako, pag may trabaho na ako at nasa hag na po ako, magpapadala na lang po ako para sa inyo ni Tito.
Isabel, mag-iingat ka doon, wala na kami para pangalagaan ka pa.
Opo, tita. Nang ako ay makaluwas na ng Manila, dito na rin umikot ang buhay at pag-ibig ko. Nakapagtrabaho ako sa isang hotel, bilang isang supervisor dito, at dito nakilala ko si Dennis, ka-team leader ko siya. Si Dennis ay gwapo, matangkad, palaging nakangiti na akala mo laging walang problema. Hanggang sa nagsabi si Dennis na kung pwedeng manligaw.
Isabel, may sasabihin sana ako sa iyo eh.
Ano yun, Dennis?
Matagal naman na tayong magkakilala, baka pwede sanang manligaw.
Manliligaw ka sa akin? Sige, manliligaw ka lang naman pala eh.
Salamat Isabel, promise hindi ka magsisisi sa akin.
Okay, sabi mo eh. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan na pangliligaw ni Dennis sa akin, ginawa nga niya ang lahat para mapasaya niya ako, kaya hindi na ako nag-aksaya ng panahon, sinagot ko na rin si Dennis, naging maayos ang aming relasyon, masaya, hanggang sa dumating ang aming ika-anim na buwan, naging madamdamin ang araw na ito, dahil nagpunta ako sa bahay niya, dahil wala siyang kasama at the time, nagluto ako, para i-celebrate ang aming importanteng araw. Habang kumakain kami, sinabi ni Dennis.
Mahal, pagkatapos natin kumain, mag-loving-loving tayo, sabik na akong ipadama sa'yo ang pagmamahal ko.
Natawa lang ako sa sinabi niya, pero sino ba naman ako, dahil nag-iinit na rin ako. Sige mahal, yun lang pala, basta siguraduhin mo na ako ang babaeng papakasalan mo.
Anong klaseng tanong yan, siyempre naman mahal.
Kaya nang matapos kaming kumain, ay dinala na niya ako sa kanyang kwarto, at doon ay pinaramdam na sa akin ni Dennis ang kanyang pagmamahal. Pinaangkin ko ng buong buo ang aking katawan, ipinagkatiwala ko na ang lahat sa kanya. Sobrang sarap, damang-dama ko ang sarap noong gabing iyon, dahil sa pangyayaring iyon, ay nasanay na kami na may nagaganap sa amin palagi, parang ginawa na namin ang libangan ang bembangan.
Isang araw tumawag si Tia.
Isabela, wag kang magugulat sa sasabihin ko, ang tunay mong ina ay malubha na. Kailangan mong umuwi dahil parang ikaw na lang ang iniintay niya.
Naiyak ako sa pagkakataon na iyon, kaya sinabi ko kay Dennis na kailangan kong umuwi. Noong sinabi ko kung saang probinsya na ay agad siyang natuwa, dahil iyon din daw ang probinsya nila, pero matagal na nga silang hindi doon nakatira, kaya parehas kaming nag-leave sa work at sabay kaming umuwi sa amin. Nang makita ko ang aking ina, niyakap ko siya ng mahigpit.
Isabel, ikaw ba yan? Matagal na kitang gustong makita. Tunay nga napakaganda mong bata. Patawarin mo ako kung naibigay kita sa tita mo.
Wala pong anuman, minahal po nila ako at pinag-aral, ngayon ay may maayos na trabaho. Si Dennis po pala ang aking boyfriend.
Magandang araw po sa inyo, ako po si Dennis Mendez.
Mendez, yan kasi ang apelyido ng lola ng nanay ko. Taga saan ka ba, iho?
Itaga rito din po, kaso bata pa ho ako na makalis kami dito.
Talaga, ano pangalan ng iyong ina at ama?
Nang sinabi ni Dennis ang pangalan ng kanyang ina at ama, at dito namin nalaman na magpinsan pala kami, ang nanay ko at nanay niya ay magpinsang buo, dahil nga apelyido ng tatay niya ang gamit niya, kaya hindi ko iyon napansin, parang lumalabas na third cousin kami, at ipinagbawal pa rin iyon para sa amin. Hindi ko alam kung ano mararamdaman ko, umiyak lang ako ng umiyak, at si Dennis ay pinalis na siya ng mga kaanak ko, kaya wala na akong nagawa. Makalipas ang anim na araw ay tuluyan ng pumanaw ang aking ina, sumunod sila tiya at tiyo na nag-alaga sa akin, para makiramay. Nalaman na rin nila tiya ang nangyari sa amin ni Dennis, pero sabi ni tiya, maghiwalay man kami ni Dennis, hindi na mawawala or mababawasan ang kasalanan namin, dahil may nangyari na nga sa amin ng paulit-ulit. Makatapos maihatid sa huling hantungan si nanay, ay isinama na ako nila tita sa probinsya nila kung saan ako tumira. Ayaw na nila akong pabalikan ng Manila, baka daw magkita pa kami ni Dennis.
Dito ka na lang maghanap ng trabaho, Isabel, para tuluyan ninang makalimutan niyang pinsan mo. Kasalanan sa Diyos ang magkatuluyan kayo, isa pa hindi kayo mabibiyayaan ng normal na anak.
Sinunod ko si tita at dito na nga ako naghanap ng trabaho. Nagtagal ng isang taon ang aking trabaho, pero sa hindi inaasahan ay ako ang ipinadala sa Manila branch, kaya wala naman nagawa si tita, at matagal naman na iyon siguro ay tapos na, akala ko rin ay tapos ang lahat sa amin ni Dennis. Pero sa hindi ko inaasahan, ay nagkita kami sa isang restaurant, nagkasalubong ang aming mga tingin.
Isabel, kumusta ka na? Tagal natin hindi nagkita, pinuntahan kita sa boarding house mo pero wala ka na doon.
Okay lang ako Dennis, sige aalis na ako.
Teka Isabel, ganito na lang ba gagawin mo sa akin, hindi man lang ba tayo mag-uusap, para mapag-usapan man lang natin ang paghihiwalay natin ng ayos, puro ka naman iwas, nakakainis ka na.
Sige na, nakakainis na ako, dahil sa kabila ng pag-iwas ko, hindi ko maintindihan kung bakit pinagtatagpo pa rin tayo.
Isa lang ibig sabihin Isabel, dahil tayo ang nakatakda.
Sumama ako kay Dennis sa bahay niya, hindi ko maitatanggi sa aking sarili na mahal ko pa rin siya, kaya mas lalo akong nasabik, pati na rin siya, kaya may naganap na naman sa aming dalawa na hindi na namin napigilan.
Isabel, mali na kung mali, pero paano magiging mali na nagmamahalan tayo, sumugal tayo, kung tayo-tayo talaga.
Sige Dennis, ipaglalaban na kita dahil mahal kita, napagkasunduan na namin ni Dennis na magpakasal, para hindi na kami muling paghiwalayan pa ng aming mga pamilya. Nang malaman ng mga pamilya namin, nagalit sila, pero totoong wala na silang magagawa, isang salita lang ang binitiwan ng tita ko, kapag minalas ang buhay namin, huwag na huwag akong lalapit sa kanila para humingi ng tulong. Pinanindigan ko ang sinabi nila, nagsama kami ng maayos ni Dennis, sa ngayon may tatlong anak na kami, dalawang babae at isang lalaki, magaganda at gwapo ang mga anak ko, mababait na bata at normal, kaya paanong masasabing bawal ang aming pag-ibig? Sana po ay magustuhan nyo ang aking kwento, hanggang dito na lang, maraming salamat.